Hula Nostradamus tungkol sa 2025? Isa siyang kilalang manghuhula at astrologo na marami ng hula ang naging kontrobersyal at nakakatakot. Mula sa kanyang aklat na Les Prophéties, naglalaman ito ng mga tula na tinatawag na quatrains, kung saan isinulat niya ang mga pangitain ng hinaharap. Ang ilan sa mga hula niya ay naging totoo, kaya't marami ang naniniwala sa kanya at ang kanyang mga tagasunod ay patuloy na naghahanap ng mga patunay sa kaniyang mga propesiya. Kabilang sa mga hula na tinutukoy ng mga eksperto ay ang mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan tulad ng pag-akyat ni Adolf Hitler, ang pagdating ng COVID-19 at mga insidente tulad ng pag-atake sa Pearl Harbor at ang pambobomba sa Hiroshima at Nagasaki. Pwede nga bang mangyari ang mga nakakatakot na hula ni Nostradamus sa darating na 2025? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa mga pinakamahalagang hula ni Nostradamus para sa 2025 ay ang tungkol sa pag-usbong ng bansang China. Ayon sa kaniyang quatrain, sinabi niyang, "From the east, a great dragon will rise, flying across the sky." Marami ang naniniwala na ito ay tumutukoy sa patuloy na pag-angat ng China bilang isang makapangyarihang bansa, lalo na sa larangan ng ekonomiya at politika. Sa mga nagdaang taon, kitang-kita ang pagtaas ng impluensya ng China sa buong mundo, kaya't posibleng maging mas dominante ito sa mga susunod na taon. Sa 2025, inaasahan ng ilan na magpapatuloy ang pagpapalakas ng China at magiging mas aktibo sila sa mga pandaigdigang issue. Ngunit paano kaya makaapekto ito sa mga relasyon ng iba't ibang bansa? Isa pa sa mga hula ni Nostradamus ay ang tungkol sa mga natural na kalamidad at pagbabago ng klima. Sinabi niya sa isang quatrain, "The earth will shake in the new city," na tinutukoy ng marami bilang isang palatandaan ng mga sakuna na dulot ng pagbabago ng kalikasan. Ayon sa interpretasyon ng mga eksperto, ang pahayag na ito ay tumutukoy sa mga lindol, bagyo at iba pang malalakas na kalamidad na maaaring maganap sa 2025. Malaki ang epekto ng mga kalamidad na ito sa kalikasan at sa buhay ng mga tao, lalo na sa mga bansa na madalas tamaan ng matinding mga sakuna. Pati na rin ang mga pagbabago sa klima na nagdudulot ng matinding init, tagtuyot at matinding pag-ulan. Ang mga hula ni Nostradamus ay tila nagpapakita ng mas malupit na hinaharap sa kalikasan sa mga susunod na taon. Pagdating sa teknolohiya, isa rin sa mga inaasahang mangyayari ay ang mabilis na pag-usbong ng artipisyal na intelihensya o AI.
هنا الكون، وهنا ضوء
Ayon kay Nostradamus, ang teknolohiyang makikinabang sa mga tao at magpapabilis ng kanilang mga gawain ay mula sa kaniyang mga hula. Sa panahon ngayon, kitang-kita na ang mabilis na pag-usbong ng AI at kung paano ito nakakatulong sa iba't ibang sektor, mula sa paggawa ng trabaho sa mga pabrika hanggang sa mga serbisyo sa industriya. Ang AI ay malaki ang magiging papel sa mga pagbabago sa mundo at pati na rin sa mga aspeto ng buhay ng tao. Ano kaya ang magiging epekto nito sa mga manggagawa at sa mga paraan ng paggawa? Isang hula ni Nostradamus na hindi rin mawawala ay ang tungkol sa pagbabalik ng monarkiya. Ayon sa isa niyang quatrain, sinabi niyang, "A king will be restored who will rule for long." Marami ang nagsasabi na ito ay tumutukoy sa isang bagong leader na muling maghahatid ng sistema ng monarkiya sa ilang bansa. Maaring ito ay isang bagong uri ng pamumuno na magpapalakas sa isang bansa o magbabalik ng makapangyarihang hari sa takbo ng kanilang politika. Muli, maraming mga spekulasyon kung anong mga bansa o leader ang tinutukoy ni Nostradamus. Isa pa sa mga pinaka-kontrobersyal na bahagi ng kanyang mga propesiya ay ang tungkol sa pagbagsak ng isang makapangyarihang bansa. Ayon sa isang quatrain ni Nostradamus, "The great empire will fall into ruin." Marami ang nagsasabi na ito ay maaring tumukoy sa isang superpower na bansa tulad ng Estados Unidos na maaring makaranas ng pagbagsak sa mga darating na taon. Ang isang malaking bansa, ayon sa ilan, ay magdaranas ng matinding kalamidad o krisis na magdudulot ng pagbagsak ng kanilang imperyo. Hindi lamang tungkol sa mga bansa, ngunit pati na rin ang tungkol sa pagbabago sa pandaigdigang politika ang hula ni Nostradamus. May isa pa siyang quatrain na nagsasabing, "A new order will rise, the old ones shall vanish like smoke." Ang ibig sabihin nito ay maaaring maganap ang isang global political shift kung saan ang mga malalaking bansa at mga umiiral na rehimen ay magbabago. Maaari itong magpahiwatig ng isang bagong sistema ng pamamahala na lilitaw, kaya't may posibilidad na magbukas ang mundo sa mga bagong uri ng liderato at gobyerno sa hinaharap. Kung mangyari man ito sa 2025, ano kaya ang magiging epekto ng isang global political shift sa mga kasalukuyang bansa at kanilang mga mamamayan?